Mga kasari, masayang araw ngayon ay araw ng Huwebes, December twenty-one, twenty twenty-three. So, umorder ako kanina kay Kuya Ted, worth ten thousand eight hundred eighty na mga alak at saka soft drinks. Walang kasalo. So, ipapakita ko sa inyo mga kasari kung ano-ano yung aking mga na-order at na-deliver na kanina kay Anjo. Hindi ko lang na-videohan. So, ipapakita ko sa inyo mga kasari at ilalagay ko na lang yung mga price sa aking mga napamili na alak at saka soft drinks. Wala tayong kasalo talaga. Coca-Salo, Royal, Sprite, wala. Mega lang talaga. So, ito na mga kasari. Ayan, meron tayong limang case na Mocho. Sa kanya ay two nine ang limang case. Dalawang R C three forty, eight ounce. Tapos yung apat na R C Mega. Ayan. R C Mega. Wala tayong Coca-Salo mga kasari. Ayan yung R C. Ayan sa labas. Apat yan. one thousand forty. Tapos meron tayong Alfonso isang box. three two eighty. Yung ating isang litro na Emperador Light, one nine twenty kay Kuya Ted. Tapos yung bilog natin, ayan, oh, may bilog nakalagay. Hindi na deliver. one four naman yung bilog sa kanya, ayan. Ayan. Ayan yung mga na-order natin kay Kuya Ted. Wala talagang kasalo mga kasari. So nag-stock tayo para sa nalalapit na Pasko at bagong taon. Ayan, mga stock ko pa yan. Ayan. Mga mega, walang kasalo. So, ito, mga stock ko pa yan ito. Ayan, mga stock ko din yan. So, meron pa tayong stock dito. Ayan, yung mga stock ng mga alak. Ayan. Ayan. Lagay ko dyan. So, meron pa tayo. Itong ano na lang ang wala. Litro na Emperador. At bukas ay malalagyan na yung ating ng ating ano, ice tube. Sinabihan ko na yung mag-deliver na bigyan ako bukas. one thirty ang isang sako daw. Para dyan na natin palamigin. Kasi isa na lang yung ref ko, guys. So, pwede din dito yung mga frozen para hindi na magsiksikan. Ayan, oh. Lagay ang mga frozen para hindi na magsiksikan. Pero sa panahon ngayon, di masyadong mabenta ang frozen. Hotdog lang. Dahil ihalo nila sa spaghetti.
Dahil mapipera at maraming grocery ang mga tao, hindi mabenta yung mga frozen hotdog. So, yun yung aking delivery today kay Kuya Ted, worth ten thousand eight hundred eighty yung ating napa-deliver kay Kuya Ted. Ayan. Yun lang po aking video mga kasari. Salamat po sa inyong suporta. Salamat po sa inyong pakikinood. Happy selling po mga kasari. Bye. Thank you for watching.